So nandito tayo muli sa gitna ng uh, Roxas Boulevard, no? At uh, nandito yung ating mga kababayan uh, naglilinis ng drainage, no? Kanina medyo maulan. Ayan. Eh kabayan, no? Yan yung tubig kanina. Ano yan, nilagyan niyo ng tubig ngayon. Ah, tubig ng ulan.
Ulan niya, ulan.
Ah, may tubig na, mga kababayan, no? Sa pinapasukan nila ng clipper. Yan, no?
Bin, pasok Bin. Ah, teka, teka, teka.
Papunta doon yung uh, clipper. Ay, ano, plehe. Yan, no? Andun rin si Boss Bernard. Ito yung ano, nung Sabado na hindi napasukan ng plehe.
Ano na, ano na, pasok ka na.
Ah, yun nandun.
Niliper na.
Medyo matigas, oh. Kasi lupa yung laman yan, eh. Buti na lang, uh, hindi na nila kailangan na magbumba ng tubig at uh, umulan kanina. Silipin naman natin doon sa kabila. Yun, oh. Dito si Boss Bernard, yung uh, forma nila. Ano, napasukan na, boss?
Isa.
Ah, okay na.
Okay na. Ito, pinapasok ko namin.
Hindi mo na kailangan bumbay ng tubig.
Ay, wala na tubig pati.
Oo, kasi umulan eh. <laughs> Kaya ano, uh, tubig na.
Pero hindi naman, hanggang dyan lang.
Ganyan po yung uh, sitwasyon pag umulan, no? Kunting ulan lang yun, ambon-ambon lang yun. Pero kikita ninyo may tubig na, oh.
Lakas ako ng kagabi. Gabi.
Yung uh, plehe na ito, yun yun.
Oo.
Iba pa. Ah, pinag-anuhan ninyo, pinagsalubong. Ah, pinagsasalubong yung plehe para ano, kung uh, saan yung uh, maano, matumbok.
Kasi mahirap yung ano eh. Yung pinanghugasan ng truck na semento.
May matigas na bagay, tinatamaan.
Yung clipper nahihila na.
Oo, oh, ito.
Ah, ito na.
Ayun ang bahala. Ayun ang
Ano, may tubig na, oh, kababayan, oh, kunting ulan lang, oh. Ah, kikita ninyo yung tubig. At uh, problema, ano, ito sa kabila, hindi ano, oh, tigas talaga yung laman. Hirapan silang ipasok yung clay. Tigas. Tigas, hindi basta-basta nakakapasok yung clay.
Kulang lang yata sa Yossi Sing eh. Kulang pa sa Yose.
Kailangan mas kailangan masindihan.
Kulang pa sa Yose. Kulang pa sa Yose.
Dito pa rin tayo sa gitna ng uh, ano, uh, Roxas Boulevard. So silipin naman natin dito sa kabila.
Tama hindi pa agos ng tubig.
Ah, matigas. Pre. Pero nakapasok na yung ano eh, ito oh, yung clipper. Hindi mahila.
Ay lang.
Yan, may tubig na eh. Ah, may tubig na oh. Kunting ulan lang yun, oh. Pero halos ano na oh. Ayaw bumaba yung uh, tubig. Oh, maso na yan ah.
Wala naman tayo malita.
Ano, mamasuhin? Paano makamaso dyan? Ma masikip. Ah, kahirapan. Oh. Dapat martilyo lang. Oh. Yung mga matitigas na ano, yung mga naanod no kung uh, nagsisiminto sila. Ito napabayaan. Yan yon, no? Pabayaan, tumigas na dyan. So yan yung uh, tinitibak niya, oh, maso na yung ginagamit niya mga kababayan. Oh.
Yan. Ano, hindi nakakababa yung tubig dahil uh, dyan sa matigas na, tumigas na simento. Yan. Yan yung uh, tinitibag ni kabayan. Hirap talaga yung uh,
Kailangan bungkalin yan kasi eh, kung titignan mo dun sa kabila may tubig doon.
oh, hindi bumababa.
Hindi bumababa. Kaya barado.
Kasi dahil dyan, oh,
Gawa ng ano yan, mga gawa ng contractor.
ito binuksan nila dito, ayaw bumaba mga kababayan, oh, oh. Kasi yun nga, yung uh, <laughs> yung uh, nabarahan kaagad doon. At uh, yun yung uh, tinitibag nila.
Hindi siya nakadalo.
Kadan, kikita po ninyo, no? Yan, oh. So napakakunting uh, ulan lang yan, na uh, sakal na kagad. Ito yung takip niya. Ayan, oh. Ganito po yung sitwasyon natin dito sa gitna ng uh, Roxas Boulevard. Kaya binabaha itong uh, Roxas Boulevard na ito dahil sa mga napapabayaan na mga semento, no, na tumigas na dyan. Yan, oh, ayaw bumaba pa, oh. Yan yung uh, tinitibag ngayon sa loob para bumaba itong tubig na ito. Ito, takip ng drainage to. Yung uh, manhole. Ayan. Ano, binuksan para ano, uh, pero hindi talaga bumababa, oh. Ayan, medyo gumalaw na yung tubig, no? Nasundot na ni kabayan. Oh, bumaba na, oh. Oh, yan yung uh, tumambad, oh. Oh. Ayan, ayaw.
Kaya mo basura.
Oh. Oh, medyo bumaba na.
Basura sila.
Oh, bumaba naman. Putik ang uh, sumunod yan, oh, putik.
Oh, di ba?
Ayan.
Sana.
Bumaba na. Bumaba na.
Kailangan yan na malinis to. Kasi ganun rin ang mangyayari, babara rin ulit.
O, tatanggalin mo. Eh, lilinisin talaga.
Oh. Ah. Kaya po, no, medyo bumaba na yung ano, at uh, dito na, uh, nandito na sa tubig yan, no.
Kel! Kel, pala natin maliit, Kel! Pala! Ayun na, nagkuha na. Palak maliit! Palak. Oh, Yan. Wala rin sila eh.
Ayan na, tatanggalin na yung uh, burak. Kasi babalik rin yan sa ano eh, pag uh, hindi natanggal.
Meron ka.
May kasamang basura.
Hindi rin. Hindi meron, ito na meron, dito na.
Okay.
Naku.
Ayan, no, so uh, tanggal na yung tubig, no, napababa na. At uh, tumambat yung uh, basura, no. Ayan, saka plastic. Yung uh, tubig sa kalsada dito babagsak. Pagkatapos babagsak naman dito. Yan na yon yung uh, dumidiretso doon sa may uh, ano, pumping station. Nandito ito sa may Santa Monica Footbridge mga kababayan. Yan, no.